Hi guys! So, nandito yung guys ang aking mga nakuha sa ngayon. No, yan ang ito. Ano, guys. Ito may bago pa ma, oh. Ma, pressure cooker. Hmm. Brand new yan ma, oh. Ano mo tawag? Mood product. Ayan, ang dami niyan. Tapos may upuan ulit ako doon ma. Ito aircon to guys. Ayan, oh. Bebenta ko lang naman yan. Ito ang dami ito, may mga pabango dito ma. Hawakan mo. Thank you for really. Ito. Ewan ko, ba't ang kapal ma? Pwede itong gamitin na na. Ano ma? Ito siya oh. May lock siya oh. Ito. Medyos. Ito. Dito ko lang ito ma. Ibababa ko lang ito ano. Ito mama, yung mga pabango to oh. Tapos mga pang-ahit to. Nabidyoan ko to kanina eh. Ito oh. Ayun oh. Ito mama, bango to. Ariana Grande. Itong isa. Ito ma. Bango. Mabango. <laughs> Gamit ko na naman oh. Pang-spray ni Inday yan. Ano pa? Ito ba baba ko ma? Aircon.
Wala kang katulong dyan magbaba. Umalis si Beloy.
Dami kong wire guys kasi yung mga wire guys pinupulot ko na ngayon.
Ano ba yan? Dami.
Kasi pera pala yan, pera din yan. Ang daming wire ano ma. Yan ang mga kuha ko mga tools oh. Tosito. Iyop mo naman. Ma, hawakan mo ah.
Aray ko.
Aircon guys oh. <laughs> Mahal to guys. Maraming tanso to. Hmm, bigat na nga itong mga wire ko mo. Oh. Puno na yan oh.
Ilan ang ano ng kilo ng wire?
Ewan ko magkano bili niya basta binabayaran niya na lang ako eh.
Nakapag ano ka na dati?
Sabi niya. Sorry, sorry lang.
Dalawa yung grinder nakuha ko, ma. Oh. Ito pala pang cleaner. Ito guys. four kilo lang to guys. four kilo lang to. Anong karaan, naka two hundred dollars ako. Pero mas marami ngayon to eh. Yan ko muna. Ito. Transformer to eh. Ito yung pampo. Wala naman to. Dalawa na transformer to. Sira naman to eh. Ito na. Ayan ko na ito dito.
Tama? Mabag
Puno na yun pala no. Oh, two kilos to. Yan, puno na guys yung aking ano, oh, stock room.
Stuck.
Kaya lang, hindi ko maibebenta agad. Kasi may pasok ako bukas. Standby muna yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Marami ako na. Ito mo. Ang gagawin nga ito. Walang wonder pa yan. Pag hindi, tapos capacitor.
Ano yan?
Capacitor. Sira yung mga isa lahat, map. Ito. Sira na naman, oh. Tinapon. Ito lang buo. Oh.
Tara, buhatin natin.
Ay, sira na pala. Sayang.
Tapon na rin yan.
Round na about pala.
Saan mo kinuha yan?
<laughs> Stop eh, ano. Eh, aluminum guys. Ilang kilo to? Kaya siguro to. Oh, mga tatlong kilo to. Oh. Ito yung dollars na ako. Minidikit ko dyan mo eh. Ah. Kung naman ninakaw yan. <laughs> Tinakaw niya yun eh. Tapos ito pa nga. Pa. Ito hindi naman ito bakal ano. Ano ceramic. Ito.
Ay,
Thermo. Ito yung kukunin ko yan labas.
bakit?
Ay, ceramic din ano ma.
Hmm.
Ah, wala rin pala. Diyan lang to. Yan. Thermo. Ito. Ma, pwede ko ito man. Itong motor, ewan ko sa ano lalagay ito. Tapos ko talaga. Try ko kung maandar ano ma. Ay padala no.
Hmm.
Ito lang muna. Try ko nga, umaandar. Ayaw.
Oh, sira.
Ayaw na ano ito.
Ayaw bumaba? Lost thread? Yung ano.
Ito. Pang nagliha.
Mm-mm.
Ito pwede pang benta yun. Ito, anong kaya ito?
Hindi pang cutting?
Hindi ko alam gamit niya.
Hmm?
Hindi ko alam kung anong gamit niya.
Parang pang-brush pa.
Isa.
Ayaw pa, umaandar pa rin siya. Siguro hindi na. Hindi na. Hindi na to.
Ba't ayaw mag magsaksak?
Ano siya, baka mukhang sira na, may kalawang na. Ayan guys, thank you for watching. Tapos, balik mo ito na oh. Ano ba yung Beyonce, ano ma?